Hello guys, good morning. So, naa na sad ta karong adlaw, no? Kaayo katugnaw gid ganina kadlawon gid guys. Grabe ka bugnaw bay kay nag-frozen gid tanan guys ang mga pati ang mga tubig, ang tubig ug ang tawag ani ang plant. Nadugay kog sugod kay nagmilking kay nag-frozen. So karon guys, alas otso na no diri sa New Zealand. eight o'clock in the morning, pero tan-awa gani ha, taas na kay adlaw pero tan-awa ning kuan no. Oh. Nag-frozen guys. Oh. Oh. Dagko kay ang kaning kita nag-frozen no. Oh. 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 Grabe. Oh. Oh. Tungod sa kabugnaw guys oh. Oh. Nag-frozen guys, oh. Tanawa ra gud na. Sakit kay sa kamot guys. Akong gipangbuak-buak. Oh. Grabe oh. Pero laban lang gyapon ta no. Nindot kayo ang panahon na kay init na. So hayag na kaayo ang pana ang palibot. Medyo hindi na kayo tugnaw kumpara ganina kadlawon. Masakit kay kamot. Bitaw guys. Pasalamat ta nga gihatagan ta sa maayong sa ano panlawas. Magdi lang kita magsakit guys, mao ra gyud na pinaka-importante aron makasugakod ta sa atong pangadlaw-adlaw. Pero sa tinuod lang, makita lang nako ning mga nati nga kusog kay mo inom og gatas no, malipay kay kog tan-aw nila guys. Grabe ka kuan. Oh, mga gwapa kayo. Kani sila mga babae ni, mga heifer ang tawag ani guys. Mga replacement ni sila. Mga puli. Grabe kusog manginom og gatas oh. Kiwil-kiwil pa ilang mga ikog. <laughs> Kana lang sa guys, maayong adlaw sa tanan.